Hello, hello mga katigangers. Lunch break. <laughs> Natatawa ako. Ito yung sasabihin ko mamaya kung bakit ako natatawa. <laughs> Ito yung kanin. Kanin namin, panakain namin. Ito, nakadkadan na ito eh. Kado pala maaltag kadkad. <laughs> May mga nilagay na ano, butinggan. Mas masarap ito kaysa yung fry. Kaya mas gusto ko ito. Ito yung gulay namin. Kumuha rin ako ng sangkabasit na gulay. Ito yung rineklamo ko, yung doon ako natatawa. Sabi ko, bakit ang lalaki naman yung manok? Sabi ko, kasi ang laki eh, ayan oh. Halos kalahati nung ano, <laughs> nung plato. Sabi, ang lalaki ng manok, sabi ko. Subukan ko nga mag ano din, magreklamo, sabi ko. <laughs> Sabi naman nung ano, <laughs> nung andun sa ano, sa line, sabi niya, maliit lang yan. Makapal lang yun, <laughs> makapal lang daw ito. Maliit lang yan. <laughs> Ito naman ang kinuha kong ano, soup. Dalawang soup lang kasi pagpipilian eh. Pero yung isa, yung turkey soup, talagang hindi pa kumuha nun. Pero may kumukuha yun, nilalagay sa ano, parang kasi ano eh, malapot yun eh. Parang nilalagay sa kanin o ano. Sa akin hindi. Tikman natin kung ano ito. Yung lagi-lagi. Yung bell pepper soup. <laughs> Sa ating mga Ilocano, hindi soup sa atin ng mga ganito. Gusto natin yung talagang sabaw na yung ano, yung tubig talaga na ano, hindi malapot. Yun ang gusto natin. Ewan ko lang sa inyo. Pero yun ang gusto ko. Parang sabaw ng sinigang na baboy, sabaw ng sinampalokan, mga ganun ang sinigang, ang soup natin. Hindi ganito na malapot. At ang aking panulak ay ito pala, akala ko powder, hindi. Syrup ito. 1:7, tinignan ko na yung ano, yung kung paano nila ano minimix. 1:7. Isa nito, ganyan kalaki, 7 tubig. Yun ang ano niya, timpla niya. Kaya pare-pares ang timpla. <laughs> Pero kung sa akin, kahit lagyan pa ng isang part pa 8:1, okay lang siguro para sa akin eh.
Kasi masarap pa rin, matamis pa rin, pero medyo bumaba ng tamis kasi may maraming yelo. Okay, mga katigangers, tama na yung daldal. Daldal ng daldal, hindi makakarami pag ganyan. <laughs> Naalala ko na naman yung ano, mga isda, klase ng mga isda. Kasi hipon ito. <laughs> Marami ring klase ng hipon eh. <laughs> Okay, bye-bye.